Masayang namumuhay noon si Arman at ang kanyang asawa sa bundok na lugar sa Bulon, Sapian, Capiz. Pero isang araw, habang bumabagyo ay pinuntahan pa rin nito ang mga alagang baboy para pakainin. Sa kasamaang palad, isang kahoy ang bumagsak at tinamaan siya.
Natumbahan po ako ng puno ng kahoy nung bagyong Marce nung twenty seventeen.
Dahil sa nangyari, di na makalakad si Arman. Makalipas ang ilang buwan, iniwan na siya ng kanyang misis.
Nagtawag yung asawa niya sa amin na ganyan ang nag, nangyari sa, sa anak ko.
Sinabihan lang kayo na kunin lang.
Sinabihan lang nga, oo, tapos dito na lang.
Isinauli sa inyo?
Oo, pinuntahan ko siya doon sa bahay nila.
Oho.
Sabi ko, bakit hindi ka na pumunta sa bahay? At saka yung asawa mo, hindi mo inasikaso.
Oho. Oho.
Sabi niya, bahala na raw ako mag-asikaso kasi ayaw na daw niya. Paano niya ako mag-asikaso niyan? Eh, hindi naman niya nakakagalaw, sabi niya sa akin.
Mhm.
Hanggang ngayon, hindi na pumunta.
Nung ganito na yung ano mo, nagsama pa kayo ng misis mo?
Oh, mga kuwan pa, kalahating taon, kalahating taon lang at iniwan niya ako.
Anong sabi sa'yo? Nagpaalam naman?
Wala, nag-asawa na siya.
Ah, nag-asawa.
Mm.
Pinagpalit ka sa iba pala.
Ah, nag-asawa na siya din. Nandito po ako at kumakatok sa inyo at humihingi ng tulong. Sana po ay matulungan niyo ako. Kahit kunting pinansya lang po, pangbili ko ng gamot at pangbili ko ng kateter. Nakahiga lang po ako rito. Hindi pa ako makatayo at makalakad. Wala na pong pakiramdam at paralyzed na po ito. Hanggang dito sa hawak ko, sana po ay matulungan niyo rin ako na mabilhan ng wheelchair. Bali na yung tubo niya at yung upuan niya nilagyan ko ng kawayan. Yung mga gulong niya ay wala ng mga ano, bearing. Sana po ay maawa po kayo sa akin at matulungan niyo po ako kahit kunting pinansya lang po.
Dahil sa kahilingan ni Kuya Arman, agad na tinugunan ito ng Team Pobreng Vlogger.
Oo.
Ang inakala naming malapit lang ay napakalayo pala.
Saan ba da bahay?
Nakarating na kami sa kasunod na probinsya. Ang lugar na ito ay sakop na raw pala ng Sapian, Capiz.
Kapis na yan dyan. Kapis na. Ah, yan, yan pa ganyan, kapis na yan? Ah, ito boundary na dito. Anong barangay yan? Ah, Sapian, kapis na yan.
Kung gaano kahirap marating ang lugar nila Kuya Arman, napawi ang aming pagod nang makita ang kanyang tuwa.
Ikaw, oh, pakamay ako. Mm.
Ayon sa kanya, mula nung hindi na siya nakalakad ay kami pa lamang ang nakapagdala ng tulong para sa kanya.
Simula nagkaganito ko eh, kayo lang yung nakarating dito tumulong sa akin eh.
Nandito kami ngayon sa boundary ng Aklan at Capiz, probinsya ng Capiz mga kapobre. Dito sa area na to, kung saan kami nagmi-meet up ni Nanay Emma, na nanay po ni Kuya Arman, ito po ay sakop pa ng Catmon Altavas ba ito?
Aklan. Mm.
Catmon Altavas. Yung pag-akyat mo doon sa mismong kung saan natin binisita noon si, si Kuya Arman, yun po ay Sapian na Capiz.
Mm.
Anong barangay ngayon ay?
Sitio amin, ah, Sitio Bolon.
Sitio Amin.
Sitio Bolon, Barangay Bilao.
Ah, Sitio Bulon. Ah, malayo nga. No? Noong una ay akala namin malapit lang. Ngayon, hindi na kami nakakapunta nga doon at tinatry lang namin tawagan si nanay para kon kumustahin si Kuya Arman since malayo po siya at saka umulan pa kagabi pala hanggang kanina, kaya maano talaga doon, mal-, malusak, ano, malapok, ano tawag dito, maputik.
Mm, hanggang kanina. Mm. Maputik.
Mm-mm. Kumusta na si Kuya Arman?
Ayun, konti-konti na lang ang kinakain, nag-ano na lang ng gatas.
Mm-mm.
Nung isang araw, akala ko nga eh, hindi na siya makagising.
Ah, nagagano na yung uh, sitwasyon niya? Naglala na? Talaga.
Ang dami na kasing sugat sa katawan niya.
Oo. Dahil bedridden nga siya. Ano naman kayo?
Yun nga, laging trangkaso.
Trangkaso? Ano nahulog?
Manok yan, ibinibigay sa iyo ni Arman.
Hala, grabe.
Yan lang daw ang ano niya,
Grabe man si Kuya Arman man.
ang kapapasalamat niya sa iyo, sa inyo lahat.
Ay, nako. Alaga niya ito?
Oo.
Ay, grabe man si Kuya Arman, no? Yung video na doon, na gumagana na. May message kasi siya eh. May video message siya eh.
Pero di abi ito ron, Bin?
O, hindi yan sa load. Bi-, sa video, recorded, recorded.
Hindi. Paano?
Kahit siguro nagka-problema siguro yung cellphone. Mm-hmm, mm-hmm. Oho. Merry Christmas, Nay.
Mm-hmm. Merry Christmas.
Opo, may pa-Christmas sa'yo si Ma'am Ibaloy. Padala niya dito kay Kuya Arman. Ibili daw ng mga pangailangan ni Kuya Arman. Nagpadala siya ng two thousand five hundred si Ma'am Ibaloy. Ito, Nay, oh, tanggapin mo, Nay. one thousand, two thousand five hundred. Sige po. Ah.
Maraming salamat po, Ma'am Ibaloy, sa tulong mo sa anak ko.
Mm-hmm.
Wala kayong sawa sa pagbigay sa kanya.
Oo, yun nga. Si Kuya Arman gid ang napili niya na uh, handugan ng pamasko na makatulong daw sa kanya. Yun ang ano niya. Kasi ilan lang yan sila ang napili niya. Eh. Si Kuya Arman, si sino pa? Si Kuya Willie, si Tatay Willie, si isa pa, yung si Nanay Emma.
Tatlo sila, no? Si Nathan, oo. Scholar niya. Ayun. So, salamat talaga kay ah, Ma'am Ibaloy ng Adelaide. Kaya kahit malayo itong lugar nila, pinuntahan talaga namin para mag-usap din. Kaya pwede man namin ipadala sa Cebuana or Palawan, pero mas minabuti namin na mapunta talaga kayo ng personal.
Hmm.
Mm. Mm.
Maraming salamat sa palagi niyong pagtulong sa anak ko.
Oo. Mm. Kaya nga. Kumbaga yung sitwasyon ni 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 Kuya Arman ay ano na eh, parang doon na tayo sa stage na wala, naghihintay lang, no?
Mm.
Hintay na lang ng kung anong ano ng kalagayan niya eh.
Hindi na nga siya makaupo sa wheelchair.
Hindi na, yung binigay na wheelchair.
Ang dami kasing sugat-sugat na sa katawan niya. Mga paa niya puro na sugat.
Ay, naglala na gid.
Mm.
Ay, ahay. Grabe, no, sitwasyon.
Saka dito niya sa likuran, ang dami.
Mm.
Mamala malalim.
So, ka-bed source na siya. Ano tawag dyan? Beds, bed source, mga kalasugat dahil sa ano. Ano na lang naisip mo bilang ina, masakit sa'yo eh pag makita mong ganyan.
Kaya nga, eh. Minsan lang ako pumunta doon sa bahay niya. Kasi yung pera niya binigay mo sa kanya noon nagpagawa siya ng bahay, doon sa taas.
Ah, oo, oo.
Para may bahay siya.
Naglayo siya dyan sa inyo?
Oo, doon sa taas ta sa taas.
Hmm, yung mga natanggap niya noon.
Mm.
Ay.
Tapos eh, sabi niya tuwing gabi, eh, lagi na lang siyang nag-ubo. Puro na lang ubo ang kuwan pero po nung isang a gabi, <coughs> 'di na nagsalita.
Hmm. Kaya natakot na kayo.
Oo.
Hmm, baka ano na lang ano.
Puro na lang siya tinitingnan ka lang niya 'pag nagsalita ka.
Oo.
'Di naman siya nag oo.
Ganyan na siya. Ay. Yan pala ang sitwasyon ni Kuya Arman. Baka makabisita gid kami dyan ng ano sa sunod. Anong mga pangailangan niya dyan na mas kailangan niya?
Pagkain. Yung mga ano niya, kanyang gatas.
Gatas, gatas. Kay gatas na lang siya, no?
Mm.
Sige.
Binilhan ko nga siya nung ano, coffee mix.
Oo.
Nung isang araw, eh, hindi naman niya ininom kasi 'di naman daw papasok sa lalamunan niya.
Mga ganyan. Hmm, nakuha na gid talaga siya. Parang na ano na. Wala na siguro pating panglasa.
Wala na yata.
Talagang nabali talaga spinal cord niya.
Hmm.
Grabe, no? Tapos yun ah, binalik na sa inyo
Oo, hindi na siya buma
ng misis. Yung misis hindi talaga nakabalik-balik dito?
Mm. Hindi na, nag-asawa na raw, ewan ko kung totoo sinabi nila.
Oh. Kawawa naman, no? Ganyan talaga ang kakalungkot na pangyayari. Siya, sige Nay.
Hmm.
Mga kapobre, salamat po kay ano, kay Ma'am Ibaloy. Maligayang Pasko po.